Hello guys. Akong tudlo gay na nasugsog sa kawayan dito sa garden, ha. So akong kuhaon, no, kay naisugsog ko na nagaitom. Kuha na ko nail cutter kay wa may dagom. So ako lang ning nail cutter ning sugsog para muwa na siya kay sakit man. May nabilin nga kawayan, oh, nagitom oh. So kuhaon nato nang gipaduol ako og suga, guys, kay di mo ko klaro, wa koy antihos. So okay, para mawa ning sakit kay magngot-ngot na ay nakasud nga kawayan, lamlawom ra balay, guys, oh. Lamin ta nay dagom ang tawa man goy dagom. So nail cutter lang atong gamiton, no. Ato lang nail cutter ning sugsog ani para mawa na siya, guys, kay siya man nakadaog sakit. Kay lamlaw mo aha ko eh. Mudako yung samad ani kay nail cutter man. Dapat dagom ra. Dugay makuha oh. Mura man tagi chur-chur ani, guys. Gamay na lang. Okay. Di man ko klaro kaayo gud man ang dugay makuha sad. So nara nakita natong itom, guys, oh. Yay. Gamay na lang. Yay. Okay. Porong tag-operahan ani, guys. Okay. Okay. Nakuha rang itom, no. Ara to. Nawa na nalagpot ang itom dara sa kuan, nail cutter tipon. So karon guys, Nalimpyo na. Nawa na tong nag-itom nga nasuksok diha. So karon guys, kay nawa naman siya, ato ning tambalan sa akong Wonder Suka, guys. Kay di naman tambalan ni masudlag tubig ni muhubag ni magnana na siya kung masudlag tubig. Kay makasud ang kagaw ana sa open wounds. Kay naabre naman na siya. So ni ako yung Wonder Suka, guys, nga grabe ni kayo ka epektibo sa mga samad-samad. Mao na itambal, guys. Medyo haplos siya gamay pero dali ra kay na siya mawa. Yang patyo na ang kagaw da nga nakaungong sa samad. Tapos yan ang paugo ng imong samad. So dali ra kay na bisan pag iyo mo na ko sa lapok.